Tumalon.
Uy! Morning guys. Fishing tayo kasama si Tate Willie.
Yun, sabi na, meron sa labas ay.
Fish on?
Ayun oh.
Ano yung kitok? Oh. Pogi ako.
Oo ah.
Sarap ikilaw nito mamaya. Lipat kami ng spot mga tropa. Mm, fish on. Ay, nakawala. Oh, fish on. Ay, yun lang. Mm, fish on.
Mga naiano ko rin kanina.
Mm.
Yun.
Mm.
Dali yan.
Ay, at tumalon tay.
Tumalon.
Uy. Tumalon tay. Bidbid.
Bit. Bit, bit. Ay, torsilyo, torsilyo.
Bidbid tay. Ah, barakuda.
Barakuda. Dali-dali mo na sampat. Nakakagatin yung ano niya. Lan mo lang, ano mo lang na ano.
Uy.
Bit mo na lang.
Maliit lang tay.
Di, kaya yan. Oo.
Alright. Uy, muntik na. Huwag ka mahulog.
Uy, kuda. Yan ang dumadaan sa'yo, kuda. Buti hindi nalabis yung ano mo.
Oo nga tay. Malayo tay, malayo.
Ito, masarap kinilaw.
Ayan nga, oo.
<laughs>
Ito, nakadali tayo ng barakuda guys. Kuda.
Ganyan uli yan.
Kuda nga.
Makakaipon ka ng pang ano yan, pangkilaw.
Oy, huwag kang bibitaw, tropa. Huwag kang bibitaw.
Yun. <laughs> Yan, buti di nadadali yung ano mo, ano. Yung line mo.
<laughs> Oh, fish on.
Ayun, dali.
Ano to? Ay, ingat! Guys, start kami ng fishing ng alas sais, natapos kami ng alas nuwebe. Side quest lang tayo bago tayo pumunta dun sa fishing town. So time check is nine o'clock. Pahinga lang konti. Biyahe na ako na Subic. So, tuloy natin yung vlog dun.